Magandang araw. Ako si Kuya Carl. Tara at tuklasin natin ang alamat ng bahaghari. Sa simula pa lamang, mayroon ng pitong kulay dito sa mundo at sila ay sina pula, kahel, dilaw, luntian, bughaw, indigo, at lila. Inatasan sila ni Bathala na magbigay ng kulay dito sa mundo, ngunit sa hindi inaasang pagkakataon, hindi sila magkasundo-sundo. Sinabi ni Bathala na magtulong-tulong at magbigayan sa lahat ng oras sa isa't isa, ngunit hindi nila ito magawa. Patuloy silang hindi nagkakasundo sa iba't ibang bagay, palagi sila nagkakaroon ng kompetensya sa isa't isa, lalo na sa oras ng kanilang trabaho. Sabi ni Luntian, Ako ang pinakamaraming nagawa dito, kaya nararapat lamang na ako ang mabigyan ni Bathala ng gantimpala. Ngunit sumagot si Bughaw, Anong sinasabi mo dyan na ikaw ang maraming nagawa? Hindi hamak na mas marami ang ambag ko sa sayo. Tignan mo na lamang ang karagatan at kalangitan. Ito ay iyong makikita ang aking pinaghirapan kung kaya't ako ang nararapat na mabigyan na sinasabi mong gantimpala. Ngunit hindi pa natatapos ang alitan, bagkos ay lalo pa itong lumala. Dahil nakisali sa usapan ang iba pang mga kulay, nagpagalingan sila ng nagpagalingan, pasikatan ng pasikatan at walang nagpapatalo. Gusto nilang lahat na mabigyan ng gantimpala, kaya lalong tumindi ang kanilang kompetensya Nagkagulo sila dahil sa kanilang pagtatalo. Narinig ni Bathala ang nangyayari, ang pagtatalo ng mga kulay. Dahil dito, nagalit si Bathala. Pinarusahan sila nito. Sinabi niya, Dahil hindi kayo magkasundo, paparusahan ko kayo ng ayon sa inyong kagustuhan. Dahil palagi kayo magkakakumpetensya, gusto kong malaman ninyo ang kahalagahan ng kooperasyon sa isa't isa ang kahalagahan ng bawat isa sa inyo. Mula ngayon hanggang sa habang buhay, gagawin ko kayong isa upanang sa ganyan ay maramdaman ninyo ang inyong kahalagahan at kagandahan ng bawat isa sa inyo. Kung kaya, pinagsama ni Bathala ang pitong kulay, pinagdikit-dikit niya ang mga ito, at dahil sa sobrang nagalit si Bathala, kung kaya siya ay nahabag sa pag-iyak at nagtago ang mga kulay sa takot kay Bathala. Lumabas na lamang sila pagtapos umiyak ni Bathala. Ngunit laking gulat nila nang sila'y lumabas ay dikit-dikit na sila. Hindi na nila mapaghiwalay ang kanilang mga sarili kahit anong pilit nila. At nalaman nila na mula sa pito sila ay naging isa. Sa pangyayaring iyon, sinasabing si Bathala na kanilang hari ay nahabag. Kung kaya ngayon, ang habag na hari na pinagmula ng mga ito ay sa paglaoy naging bahaghari. Ang pitong kulay ay tinawag na bahaghari. Mapupuna natin ngayon na ang bahaghari ay lumalabas na lamang pagkatapos ng ulan na nangangahulugang pag-iyak ni Bathala. At makikita natin dito ang pitong kulay na naging isa na hanggang sa ngayon ay tinatawag nating bahaghari.